Ayan. Good morning! Napakadaming ibon! Good morning, Philippines! Maglakad tayo sa bukid. Mama, baka naman matigas maano to? Love?
Tita, ba't hindi sa puno? Okay.
<laughs> Sabihin, bakit kaya
Mama, tignan mo, stepin ko alam ko sa
Oh, mauna ka.
Saan ako mauna? Sa kalabaw?
Oo, sa kalabaw.
Para mauna mo akong makitang nadadapa.
Ako nga maghawak para ka na.
Eh, natatakot akong tumawid sa pilapil. Ayan, daanan namin, oh.
1, 2, 3.
Aray.
Buti hindi umulan ngayon. Kung hindi, malambot ang pilapil. Mama, saan ba tayo pupunta?
Doon oh.
Ate Las.
Ah, dito ka dumaan.
Ayoko.
Sige, halika.
Saan? Dinadaanan ng truck ata ito eh. Ay, baka naman maano ako kasi sa ano, sa dinadaanan namin. Pilapil lang eh, oh. Oh no.
Tita, come on.
Come on, come on. Di na nga makalakad.
Nakaman ah.
Saan tayo? Ang hirap naman mag ano, sinunog yung ano. Tis ganda sa pagbablog.
Ako nga na.
Saan? Teka.
Okay. Tingnan natin si Love. Hoy, dito ka kasi pumaling sa kabila. Maliit na yung mali. Oh, hops. Oh. Good morning! Good morning, Kalabaw! Ang ganda naman ng ano. Sarap mag, ano.
Wala, pupuntahan tayo ng kalabaw.
Sarap maglakad-lakad ganito pag umaga. Ang lamig. Hindi yan.
Black Kalabaw. Hi! Hi! Hi!
Hala siya. <laughs>
Hello, Black Kalabaw.
Alam mo ba sa ano-ano? Sonia, kinopya ni klase mo yung si Black Carabao.
Ayan yung kalabaw. Oh.
Hi!
Pinupuntahan kami.
Kinopya niya yung pinagsusulat mo.
Aga na, lakad na. Muna, maglilibot tayo.
Hirap na hirap mo sulatin yun. Kinopya lang pala niya.
Naku, yung kalabaw, sinusundan tayo.
Hala?
Sinusundan kami ng kalabaw.
Hala!
Sige, tara na.
Hi!
Hi, Black Kalabaw. Eh.
Ayan.
May tali naman.
Sibuyas.
Tita, look at my feet.
Yeah. Ayan na may naging tractor.
Tita, look at your feet.
Oo, na.
Oh.
Yung
Ano yan? Yung nagagayak na silang pang sibuyas. Siguro may, oo, sibuyas na yan.
Sibuyas na yan.
Ginagayak na nila yung katamnan.
ayun, tita, ayaw makikita niya, oh, nakatayo yung parang walis.
Ayun. Yung parang walis.
Parang walis.
Palay na.
Oh, nung dumaan tayo rito, nung nakaraan nagpunta tayo, di ba, hindi pa ano. Yan.
Oh.
Ito. Ah. Ayun, doon kami galing. Ayun, oh, ayun, yung may White House. Ayun, doon kami galing.
Mama, kami dati ni ate.
Oh, sarap maglakad, ang lamig.
Mama, dati kami ni ate pinakasa.
Oh.
Isa namin ni ate nagpunta kami kay Lalakin.
Ay, wow, it's nice to be.
Ayan, nahuli ng tutubi.
Bye-bye.
Hindi na yan makakalipat. Tinanggalan ko ng pakpak.
Nasaan na ay?
Andun na siya.
Ay na apo.
Anong
Na.
Pinagkahirap-hirap nyo lang anuhin eh. Isang ano ko lang eh, huli eh. Go. Tuloy-tuloy lang. Anak, tingnan mo yung nilalakaran mo. Baka naman ma-snake.
May snake? Mama.
Saan kaya kami dadaan dito, oh? Tapos may ganun din doon.
Tignan mo nga, paturo tubig na.
Ayan, oh, may tubig doon. Pag dito, pwede. Doon. Ganun. Hanggang doon na yun sa dulo. Kasi ito may tubig sa dulo. Dito kami. Try namin.
Mama, huwag na.
Eh, saan tayo punta? Babalik na tayo? Susuko ka na. Ayan ay daan, oh!
Sa eskwelahan.
High school. Likod ng dito?
Baka may daan dyan.
O, tara. Dito kami daw sa school.
Patay. Tita.
Dito na, ah. Sige, lundag na kayo dyan.
Tapos may tita.
Okay, lundag. O, ikaw, tita. Ayan, nandito kami sa high school. Dito kami dadaan. Huwag sana kami pagalitan.
Ano na bata?
Ayan, nandito kami sa school. Halika. Halika na! Akin ito.
Saan tayo lalabas?
Ayun na kasi yung labasan. Oh. Nakasarado yan.
Pagalitan tayo, oy.
Halika na, bilisan mo.
Ayan.
I love bed.
Ayan. Mag-over the bed. Palay.
Aray ko, ang kate.
Tita kasi nakashort ka eh. Ako naka-ano.
Yan. Naranasan mo na magdaan sa kanto, ano? Ang kati, ah.
Ah, grabe yung tinagdaanan natin. Pawis ko, tagaktak. Nakarating na rin kami sa highway. Paano naman kami tatawid dyan sa gilid? Whew. Ayoko na dumaan dito. <laughs> Grabe. Oh, saan tayo dadaan?
Ano sa gilid ito, ah?
Mama!
Ayan. Diyan tayo lang, oh. Parang may dadaan tayo.
Paano? Ma!
May daan na.
Ay!
Sagad na presyo.
Ayun ba to?
Teka, anak ni.
Ay! Lumano ka na!
Tama.
Ay! Ano yun? Tapos na ang aming adventure sa bukid. Pagod na pagod ako. Pawis na pawis ako. Putik na putik ako. Bye-bye! Bye-bye sa inyo. Bye-bye na, Mama!
Bye!
Bye-bye! Sobrang pagod na kami!